Doon lang tayo sa totoo. Ang pakiusap ko sa ating mga kababayan na sumusuporta sa atin ay pabulaanan itong mga paninira, kumbinsihin ang ating mga kababayan. At doon naman sa mga undecided pa, konting research lang dahil maliwanag na yung ipinakakalat na paninira sa atin, walang basihan, kasinungalingan. Doon lang tayo sa tapat at totoo.
Senator, napakaganda po ng advokasya ninyo sa pagbababa ng presyo ng pagkain. Kumalat po sa kamakailan lang ang mga video po sa social media kung saan ginawang katatawanan ang pagkain niyo po sa takip ng kaldero at ang kanin na binalot po sa mustasa at buro. Ano po ang masasabi niyo sa mga batikos na ito?
Well, wala kasi silang makitang katiwalian. Wala silang makitang masama sa ating record. Kaya natatawa na lang ang ginagawa nila, kasinungalingan para sirain tayo. Tingnan natin yung ibang mga kandidato. Basihan ng ating pagpasya. Yung ibang kandidato ba, may track record ba ng malinis? Yung ibang kandidato ba ay meron ng mga resibong nagawang mga batas? Yung ibang kandidato ba ay magiging tapat at totoo o hindi? Dapat ganun. Hindi yung ay may mga paninira kaya ayoko nang magtiwala. Huwag po ganun. Maging mabusisi po tayo. At sa ating mga kababayan, huwag magpapasya base sa kasinungalingan. Doon lang tayo sa totoo. Mag-research ng kaunti at maging mapagbantay. Kayo ba, mga kababayan ko, nais niyong magdesisyon base sa kasinungalingan, base sa panlilinlang, base sa paninira? Hindi ho, di ba? Doon po tayo dapat base sa totoo. At ang katotohanan, nagsilbi tayo ng tapat, mapagkakatiwalaan tayo sa pondo ng kaban ng bayan, at nagkaroon na po tayo ng record sa usapin ng agriculture at sa usapin ng pagbaba ng presyo ng bigas.
Hindi ko kilala. Paul ang
Thank you po. Thank you po.
Sir, nung kayo ay Presidential Advisor on Food Security, naging matagumpay ito ang pagbaba ng presyo ng pagkain, lalo na ng bigas. Paano niyo po ito nagawa noon at paano natin rin magagawa ito ngayon?
Tama yan. Noong mga panahon na yun, ako'y inatasan na ni Presidente Aquino na ayusin ang problema ng mataas na presyo ng bigas at iba pang bilihin.
Other na lang po. Sa other na.
Matapos ang isang taon, hinabol kasi natin itong mga nagsasamantalang trader, mga smuggler, yung sinasamantalang import, yung nag-overprice at nagpapatong dito sa government importation sa Thailand at sa Vietnam na overprice natin binibili.
Lahat yan nilinis natin. Nagkumpiska tayo ng kalahating bilyong pisong halaga ng bigas dahil tinatago ng mga trader, ng mga middlemen at hoarder. At nirevoke natin ang kanilang mga permit. Nirevoke natin at sinampahan ng kaso ang ilang mga opisyal ng NFA sa 6 na rehiyon, pati na rin yung mga kasabwat nilang trader. After 1 year, bumaba ang presyo ng bigas ng hanggang 3 piso kada kilo. At sa loob lamang ng 20 taon, pinakamababang inflation matapos ng 1 year sa pag-address nito. In other words, mission accomplished. Paano natin kukumbinsihin ang iba? Eh, nagawa na natin. Pag tinanong sa atin paano, may sagot tayo. Pag sinabi nilang hindi kaya, sasabihin ko, mali kayo dahil ako mismo ang gumawa nito at dapat makumbinsi sila dahil sino ba ang nais tumutol sa mataas na presyo ng bigas? Kung nais nilang tumulong, isintabi natin ang politika. Walang kulay ang gutom. Pagtulungan natin ng Pangulo, ng Senado, ng Kongreso, pababain ang presyo ng bigas. Alam kung paano gawin, pagtulungan natin dahil walang kulay.
Sir, in connection to that, Senator, lalo higit dito sa Ilocos, maraming magsasaka at mangingisda. Kayo po ang pangunahing may akda ng Sagip Saka Law, isang batas na naglalayong direktang ikonekta ang mga magsasaka at mangingisda sa gobyerno para makaiwas sa middleman at mapataas ang kita nila. Kumusta na po ang pagpapatupad ng batas na ito at paano po ito makakatulong para bumalik ang presyo ng pagkain, Senador?
Yun pa ang isang dahilan bakit tayo'y tumatakbo muli. Tayo ang pangunahing may akda ng Sagip Saka Law. Hindi tayo hindi tayo kontento dun sa implementasyon. Kulang. Bakit? Dahil ang batas na yan, kapag bumibili ang gobyerno nasyonal at lokal sa ating mga magsasaka at mangingisda direkta, wala nang public bidding, exempted sa procurement to. Bibili na sa tamang presyo. Halimbawa, ang palay, binibili ng mga trader hanggang 9 pesos sa kilo. Hanggang pag pumasok ang gobyerno at bibilin yung palay, pwedeng bilhin sa halagang 20 piso kada kilo. Tsaka niya gigilingin para sa mga relief operations. Pagka ganun, magiging halos doble ang kikitain ng ating mga magsasaka dahil gobyerno na ang bumibili. At bakit bibili ng gobyerno? Dahil may pangangailangan din siya ng bigas, ng iba pang gulay, pagkain para sa kanilang mga operasyon. So full implementation ito ang dapat gawin. Nagawa na ng ilang mga local government yan, pero kulang pa. Pag tayo'y naging senador, babalik tayo sa Senado, i-hearing natin yan. Lahat ng ahensyang pamahalaan na bumibili ng pagkain, papaharapin natin sa isang hearing. Tatanungin natin, magkano binibili ninyo direkta sa magsasaka at mangingisda? Pag wala silang sagot, wala rin silang budget. Dapat ipinaglalaban itong ating mga magsasaka at mangingisda Para dito sa batas na sila mismo ang makikinabang. At taong bayan din ang makikinabang. Dahil pagka mataas na ang kinikita ng magsasaka, dadagdagan nila ang kanilang ani, dadagdagan ng huli ang ating mga mangingisda. Dadami na ang supply ng pagkain sa ating palengke. Pag marami na ang supply dahil suportado ng buo ang magsasaka at mangingisda, dadami na, babagsak na ang presyo ng pagkain, marami na tayong mabibiling lahat. Marami na tayong mahahanda. At pag maraming handa, maraming pwedeng isaro. Kaya pag may Kiko, may Sharon.
Sir, nandito po kayo sa Ilocos Sur ngayon. So nakikinig ang mga taga-Ilocos Surians. Ano po yung magagawa, susulong natin programa para makatulong po sa mga residente dito?
Ang isa pang batas na nais nating isulong, panukalang batas, ay yung libreng almusal. Mula kinder, mga daycare hanggang grade 12. Libreng almusal sa pampublikong paaralan mula kindergarten hanggang grade 12 para sa ating mga kababayan. Bakit? Ang datos nagpapatunay, pagkabusog ang ating mga anak, nag-aaral ng husto, hindi nagda-drop out, number one, at maganda ang kanilang, marami silang natututunan. Dahil doon sa mga paaralan na walang meals, malaki ang dropout rate at mababa ang test score sa math, science, physics, etc. So libreng almusal sa ating mga anak mula kindergarten hanggang grade 12 sa pampublikong paaralan. At isang probisyon doon sa libreng almusal, hanggang kalahati nung ihahain sa araw-araw sa ating mga eskwelahan para sa libreng almusal, bibilhin direkta sa mga magsasaka na lokal at mangingisda na lokal para madagdagan na naman ang kita nila. Pag na-implementa dito sa Ilocos Sur ang maging batas yun, marami ang makikinabang, ang ating mga anak, ang ating mga magulang, at siyempre ang lokal na mga magsasaka at mangingisda.
Salamat po. Pasensya na.
Salamat!
Thank you, Senator.